Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong tattooan na naman tayo mga idols, no? So napakasarap, napakaganda ng tattoo natin ngayon mga idol kasi nga minimal tattoo. So side boobs to mga idol, no? So shout out nga pala ni Ma'am Jabi. So you know, napaka-solid Ma'am Jabi. So siguro mga pangatlong ano na to ni Ma'am Jabi, pang tatlong balik na mga idol. So yon, kaya yung nag-request na naman siya ng minimal tattoo. So hindi ko alam kung anong design to, pero sabi niya is ano daw to mga idol, yoga sign, parang ganun yata yun mga idol. So yon, at syempre dahan-dahan tayo dyan kasi nga napakahirap dyan na part, lalo na sa may side boobs, talagang maselan yan mga idol. At syempre yung needles na ginamit pala natin dito mga idol is isa lang, 3RL. So ay, dalawa pala nagamit ko dito mga idol kasi may isa pa siyang pinatato mga idol sa wrist, dapit sa wrist yon. So yung ginamit ko doon is 9RM. So yon, shout out sa ating sponsor Big Waps Cartridges. At you know, si Ma'am Jabi, grabe. Talagang natapos namin to ng isang oras at kalahati mga idol. So yon, talagang napasatisfy din ako at siyempre si Ma'am Jabi kasi talagang nagustuhan niya yung ating obra. So you know, napakastig ng tattoo ni Ma'am Jabi, no? So yon, at yung sa baba banda, hindi sa akin yung mga idol. So sa ibang artist yan mga idol, you know, grabe si Ma'am Jabi. Tapos siyempre yung ito yung pangalawang design niya pala mga idol, yung parang kidlat, parang bolt yata yan mga idol. So color yellow lang yan mga idol. Yung ginamit nating color dyan is golden yellow, no? So yun, hindi niya pinalagyan ng outline. So yun, kaya yun yung ating final result. So yun, syempre yung shoutout natin mga idol. So sa next video na lang mga idol kasi nga medyo madali ang video lang to. At syempre kung umabot ka hanggang dito, so don't forget to like, comment, and share. Bye bye!